Napanood ko yung ano sa YouTube, yung ano ba yun? Rated K yata yun. Tungkol sa mga suka ng balyena. Mahal daw yun eh, mga suka ng balyena. Sabi, mga three hundred thousand yata. Ewan ko, basta kung kilo-kilo ang ano. Hindi ko na masyado matanda. Nakaraan napanood ko eh. Mahal daw bentahan nun. Sabi ni ano, <laughs> sabi ni Rated K, pag may nakakuha daw ng ganun, suka ng balyena, kailangan daw yan isurrender daw. Kasi bawal daw yun. Tapos, parang may sinabi siya na ano, ewan, may multa ba o makukulong? Parang ganun. Isosurrender. Tapos sino makikinabang kaya ano? Paano naman nakakuha? Di ba? Kung ako yun, kung ako yung nakakuha nun, siyempre, pukin nyo na, hindi ko na ipapaalam. Bebenta ko na lang ng solo. Hindi ko ipapaalam sa ano, <clears throat> mga kurakot. Siyempre, puta, pera na, pera na yun eh. Pera mo na yun eh. So, surrender mo pa ba? Kahit sa mga makakakita ng ano eh, yung mga ginto sa ano, Yamashita, kailangan i-surrender. Mga kagaguhan yun. Kung ako yun, makakuha ako ng suka ng balyena, puta, bebenta ko yun nang di nila alam. Siyempre, pera na yun. So, surrender mo pa, ano, tanga. Pati yung sa Yamashita, puti naman yun. Mga nakakakita ng antik-antik na ginto-ginto sa probinsya, tapos pinapaalam pa sa ano, <clears throat> K M J S, puki na yun yun. Pinapaalam nyo pa, kukunin lang sa inyo yan. Kung ako yan, barag-baragin ko yan. <laughs> Lagari-lagariin ko yan. Tapos, ibebenta ko. Hmm, pera pa rin naman yun eh. Kahit di na siya buong Buddha, kukunin nyo na yan. Ginto pa rin yun. Huwag paalam sa ano, sa K M J S, puta, kumpiskay niya. Ang lupit, eh, no? Stopper, eh.